Mga idol, welcome back sa ating YouTube channel, no? So, ito na yung naging resulta ng ating layout at saka nung ating pagtatiles, mga idol. So, papakita ko sa inyo kung ilan yung natapos natin ngayong maghapon na to hanggang alas 6. So mga idol, kung napadaan ka naman sa ating YouTube channel, mga idol, Zenki Vlog Construction Idea, paki-like naman mga idol, paki-share na rin. So hanggang dito na lang mga idol at intro muna tayo.
A few moments later.
Mga idol, good morning, ano. Welcome back sa ating YouTube channel. So pakita ko lang yung ano, yung mga gamit na gagamitin natin dito sa ano, sa CR bago tayo magsimula. Siyempre, number one ang gamit natin dito mga idol ay gamit tayo ng hammer, ayan, martilyo, lapis, ayan, lapis, pantasa, pitik, foam, ayan, tapos rubber mallet, kutsara, ayan, dalawang kutsara, at saka isang level bar, at saka spacer, metro, ayan, eskwala, hulog, ayan, at saka yung ating level hose. Yan ang ating gagamitin mga idol bago tayo mag-prepare. So, yun.
Oh my God! Wow!
Good morning mga idol. Panibagong content na naman tayo mga idol. Andito na naman tayo sa CR. Panibagong layout. Meron na tayong first layer. So, na-okay yan na yung first layer na yan mga idol. Kaya ay magle-layout tayo. So, yung mga idol, nagtansi na nga pala tayo rito sa starting point. Yan, nakikita natin yung red. Pag may red na ganyan, yan yung starting point. Yan tayo magsisimula ng tiles, kapag ganun. So, yun. Yung baba, okay na. So, dyan tayo kumuha ng tolerance mga idol. Kaya naghulog tayo. Ayan, kung may makikita natin, meron tayong blob. Ayan, yung ating hulog, hinulugan natin. So, paghulog natin dyan mga idol. Natin dyan mga idol, eh, susukatan natin. So, pagsukat natin mga idol ay 12. Ayan. 12. So, 12 dito sa baba. 12 din dito sa taas. Ayan. Ayan, 12. Ayan yung ating sukat. So, okay na to. Nasa hulog na yung ating tansi mga idol. So, lipat na naman tayo rito sa kabila. So, hulugan din natin to, oh. Meron din ditong starting point. Yan, tatansian din natin mga idol. So, tatansian, tapos huhulugan. Same din ng isa na to. Huhulugan natin.
So yan mga idol, prepare muna tayo mga idol at masyadong mainit dito sa CR. So ito yung ating subcontract si Kuya. So yung mga PPR nila, tinatabunan na nila. So kasi dyan nagsisimulang masayang yung ating adhesive. Yan. So ayun mga idol, peace out. Idol, ano, nauna tayo rito mag-layout ng tiles ng 30 by 30. So dalawa agad yung ating ni-layout at saka ron sa dulo. Yan. Bakit nga ba sa dulo natin nilagay yung dalawang tiles mga idol? Yan yung ating magiging guide sa susunod natin na pagkabit ng ating tiles. So yung dalawang tiles na yon at saka itong tiles nito ay naka level na. Naka-guide dun sa starting point natin sa tansi. Ayan, kung makikita natin. So, kinayasan na rin natin yan mga idol. Ang purpose kasi ng ating pagkayas o pagkayod ay para maging mabisa na pagkabit ng ating mga tiles o hindi siya maging kapak yung ating mga ikakabit na tiles dito. So, ang ating ACC block ay meron niyang dumi. Ayan, kung makikita natin, meron siyang parang chalk. Ayan, kaya natin kinayasan yan. Nilagyan natin. So, bakit naglagay tayo ron ng pitik? So, itong pitik natin mga idol, may pitik tayo dyan para naman sa ating siruho. So, dyan din tayo magkukuha ng tolerance natin para sa ating siruho. Yan, kabilaan yan mga idol, meron din dyan. So, ito, ang magiging purpose nito, yung ating bara. Yan, yan ang ating magiging guide. Yan, ganyan ang magiging guide natin. So, yan, hanggang dito na lang. At sana may natutunan tayo sa ating pag-vlog. So, para lang naman to sa mga beginner at yung ating mga master ay siyempre, manood lang. So, peace out tayo mga idol.
Mga idol, ipapakita ko na kung ilan yung nagawa natin dun sa layout natin na pinakamabilis na trabaho at saka yung diskarte na sinasabi ko. Yung ating mga pitik, kung saan tayo mag-i-starting point, ganon mga idol. So yun, naka 57 tayo na tiles ngayong alas 6 mga idol. Ayan, yung ating nagawa. So yun mga idol, ito hanggang dito na nga lang pala, no? So sana ay meron tayong konting aral na nakuha sa ating pagbablog na ito. So yun.